Yan. Para ma-relax sila. Ay medyo mainit-init na yung panahon. So, liguan muna natin. Makita nyo ang taba-taba na nila. Malalaki na. Yan. Nauuaw na siguro dahil tanghaling tapat na. Yan talaga ginagawa ko. Nililinis ko muna yung ano nila, kulungan nila bago ko sila pakainin. Para nililinis naman sila. Ayan. Linisan muna natin. Para hindi sila ma-stress. Hintay lang, saglit lang. Papansin nyo, mabilis lang lumaki. Magdadalawang buwan pa lang to sila. Ngayong 27 ng January. Magdalawang buwan to sila. Ating pag-record nitong video ay nasa ano pa lang ta. Ayo, 22 ng January. <clears throat> So, nililinis pa. Make sure talaga na malinis ang kulungan nila. Para naman matuwa. Ganadong kumain yung ano natin, mga alaga natin. Yan. <clears throat> Talagang ginagawa ko. Papaligo. Ngayon, dahil malinis na, ibigay na natin tong kangkong. Yan. Tingnan nyo. Yan. Kaaway-away pa. Huwag na mag-away, dami to. Kaya lang namang dalawa eh. Isang kasya sa inyo to. One to sawa kayo niyan. Yan. Alin natin to. <laughs> So, sumabit na sa likod niya. Yan. Ubusin nyo ha. Ubusin nyo ha. Yan. Magdalawang buwan sila ngayong January 27. Kasi November 27 ko to kinuha. Nasa mga 60 na to. Yung isa 60. Siguro yung isa 55. Hindi siya mahaba siya eh. Hindi siya malapad. Itong isa malapad. No? Isang ano na siya. Dangkal. Ano? Kain kayo ng kain. Para mabilis ang paglaki. Ayan.
Mga kalodi, talagang malakas silang kumain ng kangkong. Yung nabali yung pananghalian nila, hindi ko na binibigyan ng feeds. So minsan pag tinatamad akong gumawa ng mga kangkong doon mismo, nag-ano lang ako, pinapakain ko ng kalahati ng ano, feeds, kalahati ng tanghali at umaga nila. So hanggang dito muna tayo mga kalodi. Pasensya na kayo sa video ko kanina, medyo ano, mainit kasi doon sa kangkungan. Eh, ako lang naman ano, wala namang nagbibideo sa atin. So sariling sikap lang talaga tayo. Hindi pa tayo maka-afford niyan sa mga ano, wala nating pera. Maraming salamat sa mga panonood. Sino pa yung di nakapag-subscribe sa channel ko, mga baguhan, at nakapag-follow sa Facebook page ko, paki-follow na lang. Pareho lang ng pangalan, Mr. Giver. Maraming salamat at God bless.